Nangyayari talaga na mauubusan ka ng supply. Kailangan may clear talaga na understanding about the franchise policy. Kasi pag meron na silang hindi nakuha sa'yo na hindi nila gusto, parang lahat na ng mga kasalanan sa'yo na. So, nasa franchise agreement namin na hindi kasalanan ni franchisor kapag maubusan ng supply. Lalo na kapag ginagawa na lahat ni franchisor para hanapin yung mga supplies. Ibig sabihin, mawawalan lang ng supply si franchisor kapag wala talaga dito sa Pilipinas. Pero hanggat may mahahanap kang supply, meron at meron pa rin naman. Pero nakalagay sa franchise agreement din yon na kapag naubusan ng supplies, pwede niyang ibenta yung mga ibang nasa menu. Ititrain ka naman kung paano mo i-upsell yung mga ibang nasa menu. Kasi hindi lang naman ito yung binibenta mo, may mga iba ka naman binibenta. So why not ipaliwanag mo sa customer mo kung bakit wala, then i-push mo yung mga ibang bestsellers. Kaya dapat hindi lang isa yung bestseller kasi kailangan marami para maibenta mo yung iba naman. Para sagot yon kapag naubusan ng supplies. So nasa franchise agreement yon na mangyari man yon, hindi kasalanan ni franchisor. Na-train ka naman na ibenta yung mga ibang product eh.